Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.
Ano ba ginawa mo kay sir? Anong masakit? Inaano ka kita? Inaano kita? Ina... Inaano kita? Inaano kita? Inaano kita? Ah! Hawakan lang kita, oh! Hawak lang, ah, oh! Touch by touch lang eh, oh! Ulo, ulo! Ano, hinahawakan ka lang, ah! Gusto ko gagaling yan. Ah, naiintindihan mo? Gagaling yan, ha? Bilis! Wala. Mainit, daliri lang yan. Balik ko may lighter. Ano? Tama na, tinatanan mo yan. Taon mong pinahirapan yan. Loko ka.
Huwag kang mainit, daliri lang, aray. Ah, naka-jacket kaya mainit. <laughs> Ah, naiinitan nga eh. Huli ka ba? Ah, ba't mo ginawa yan? Puputasin ko ulo mo. Bakit mo ginawa yan? Ba't mo ginawa yan? Bakit mo ginawa yan? Bakit mo ginawa yan? Ano ba kita? Bakit mo ginawa yan? Bakit mo ginawa yan? Hindi ka sasagot. Hindi ka sasagot. Hindi ka sasagot. Hmm. Hindi ka sasagot. Puputulin ko to. Bakit mo ginawa yan? Nangingit ka, nagagalit. Putol. Ba't mo ginawa yan? Nangingit ka, nagagalit. Oh, narinig ka.
Nagagalit po.
Ba't ka nagagalit?
Tama na po.
Yan!
Tama na po.
Wala pa eh.
Tama na po. Tama na po.
Ano ka nagagalit mo dyan?
Tama Tama na po.
Tanggalin mo lahat yan, bilis. Ano ka nagagalit mo dyan? Ano ka nagagalit mo dyan? Ano? Ano ka nagagalit mo dyan? Ha?
Naiingit po.
Kinaiingit mo ako? Ha? Ano kiniingit mo dyan? Anong kiniingitan mo dyan? Anong kiniingitan mo dyan? Ano hindi mo alam? Ha? Papatay mo dahil nainis ka. Mainis ako sa'yo mamaya. Patay ka rin sa akin. Tanggalin mo lahat yan. Dali. Bilis! Ito. Hindi, ah. Uuntugin mo to eh. Bilisan mo. Hindi ka na naawa doon sa tao eh. Ano ko naman ginawa mo dyan, no? Easy, sir. Bilisan mo. Tingnan ko na rin kayo.
Wala daw debe. Wala daw debe. Hindi, meron. Debe.
Hey! Hindi ka ba magkape? Parang magugulatin ka na. Ha? Gugulat ka na. Tanggalin mo lahat yan. Masyado ka yata nagkakape ah. Ha? Masyado ka ba nagkakape? Mm, buhay niya. Gigilitan na kita, mapapaaga ka. Sige. Bilisan mo.
Ay, nervyos na. Parang nga gumaling ka na tayo. Nervyos ka na tayo. Para ba wala kaya? Nagtatrabaho, papaho may patihe.
Kaya tawag dyan, dali. Relax. Ayaw. Kasi wag. Balik. Inumin niyo ng tubig si Sir. Tapos sir, pag hindi ka gumaling, balik ka na din eh. May posibilidad kasi mabuhay pa yun. Tapos bago mamatay yun ay maglagay pa sa iyo. Ano?
Ang talaga ba mukha ni
Okay na pangyayari, kasi baka hindi siya. Na, gagaling ka na. Yun ay gawa nga ng ano, kulam. Ah, uh, nag-iingit daw sa'yo eh. Kaya nagagalit siya. Two in one, ano? Dasal ka lang lagi para mawala na yan, ano? Gagaling din yan. Okay na, madam. Ano ba nangyari sa'yo, madam?
Apo sa baryo dumating,
Hindi. Sabi niya, eh!
ng pag-asa, himala sa dilim.
Gagaling na yan, gagaling na.
Umaga na.
Sir naman, sir, ano naman nangyari sa iyo, sir?
Kita'y magwawakas.
Minuto na.
Nagkakagat kakain.
Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag. Haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala. Dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.